Yan, good morning, good afternoon mga kabady. Shout out Team Mayor. Shout out Team Mukya. Team Kulit. At Team Jam Sajika Pamilya. Yan, dito tayo sa ating trabaho ulit sa Makati. Gagawa tayo dito ng bakod sa baba. Ayan. Baguhin natin ang bakod nila. Ayan. Tapos yung gate, papalitan ng ano, sliding gate. Tapos yung bakod ayusin. Ayan. Tapos dito sa taas, ayan, nagkakabit ng tile sa harapan ng terrace. Ito ang tile brick, tiles brick. Alanganin ng isa ni. Hindi umabot sa kalahati yan eh. Yung pangguhit eh. Ayan.
Ano?
Oo.
Oo, mali.
Tama na muna yan. Hanggang dyan eh.
Ano lang, ano?
Oo. Pakita muna natin. Tapos kung ano, kung itutuloy ba o ano. Ayan, tama yan ganyan.
Baliktad ito ah.
Hmm?
Baliktad. <laughs> Ay, isa. Isa.
Baliktad nga. Dapat yung naka ano.
Oo, baliktad.
Dapat yung isa.
Ito nasa ibabaw. Ito nasa ilalim.
Dapat, dapat yung isang ikabit mo.
Baliktad.
Tama, tinanggal mo. Kulang sa dikit to.
Hmm, kung nakadikit ito.
<laughs> Hindi umabot siya.
<laughs> Hindi na sinsing.
Hindi, pag tumigas na naman yan, okay na yan.
Ay, isa ito. Hmm, ayan.
Ah, tuyo mo lang kagad. Hindi mo mabasa. Tuyo na. Ay.
Bagay, hindi naman kagaya matutuyo yung ano, E B S adhesive.
Ano dito? Sumisipsip.
Hmm, hindi naman basta-basta na.
Tagal pati na
Hindi naman basta-basta natutuyo yan. Matagal naman yan matuyo. Yung alam, pag, pag kumapit naman. Hindi mo na kayang baklasin ng pag ganun-ganon na lang. Matibay pag kumapit yan.
Hindi yung lumabas siya.
Itong ating kinabit na kisame. Paroon.
Kailangan.
Ang spandrel.
Uy!
Yan, ang ganito naman ang ating vlog. Salamat, salamat. Bye everyone.